Tara na sa mga kwentong pambata! Ang masungit na alimango at ang nawawalang pawikan. Sa isang tahimik at maliwanag na gabi sa tabing dagat, may isang kamangha-manghang pangyayari. Maliliit na mga pawikan ang nagsisilabasan mula sa kanilang pugad sa buhangin. Kumikislap ang mga mata habang nakatitig sa mga bituin. Sisimulan na nila ang kanilang unang paglalakbay patungong dagat. Isa sa kanila ay isang maliit na pawikan na nagngangalang Mino. Habang nagmamadali ang kanyang mga kapatid papunta sa alon, si Mino ay huminto muna. Tumingala siya sa langit. Nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkamangha. "Wow!" bulong niya. "Ang daming bituin! Ganoon din kaya kalaki ang dagat?" Pero ang sandaling paghinto na iyon ay nagpabago ng lahat. Paglingon ni Mino para humabol sa iba, biglang humampas ang malakas na ihip ng hangin. Naitulak siya palayo sa buhanginan, lumipad, gumulong, at nadala ng hangin hanggang sa gilid ng kagubatan. Pagkatapos niyang huminto sa pagkakatangay ng hangin, kumurap si Mino habang lumilinga. Tahimik ang paligid. Malambot ang lupa sa lumot at nagsasayawan ang mga anino sa ilalim ng matataas na puno. Sinubukan niyang hanapin ang dagat, pero wala na ito. Napakataas ng mga puno. Ang mga dahon ay sobrang siksik. At si Mino ay sobrang liit. "Nasaan na ang lahat?" Bulong niyang may pagtataka. Biglang may gumalaw mula sa likod ng puno. Isang maliit na alimango ang lumabas. "Anong meron dito?" Bulong ng alimango. Isang batang pawikan? Siya ay si Carlos. Matutulis ang kanyang mga sipit, naglalakad ng patagilid, at tila laging masungit ang mukha. "Hoy bata! Naiwan ka na ah!" Sigaw ni Carlos. Ka, kumusta po, Ginoo? Tinangay ako ng hangin, sabi ni Mino, nahihiyang yumuko. Hindi ko na alam kung saan pupunta para makabalik sa dagat.
Sandaling tumitig si Carlos. Hindi siya kilala bilang matulungin. Mahilig siya sa katahimikan, hindi sa nawawalang mga pawikan. Pero may kung anong kakaiba kay Mino na nagpatigil sa kanya. "Sige na nga," kunot noong sabi ni Carlos. "Tutulungan kita, pero wag kang mabagal." Nagsimulang hawiin ni Carlos ang mga damo gamit ang kanyang sipit. Lumilikha siya ng daan sa buhangin. Maingat na sumunod si Mino. Patuloy ang ihip ng hangin, pero hindi tumigil si Carlos. Pinilit ni Mino na makasabay, pero di kalaunan ay napagod siya. "Sandali po, Ginoo," mahina niyang sabi. "Hindi ko na po kaya. Pagod na pagod na po ako at masakit na ang aking mga paa." Hmm, bulong ni Carlos. "Sige, pumasan ka." Kaya't dahan-dahang umakyat si Mino sa likod ni Carlos. At muling naglakad si Carlos, maingat na humakbang sa buhangin. Hanggang sa wakas, narating nila ang gilid ng dagat. Kumikislap ang mga alon sa liwanag ng buwan. Lumiwanag ang mga mata ni Mino sa tuwa. Gumaan ang kanyang puso at siya'y napuno ng saya. "Heto na ang dagat!" masayang sabi ni Carlos. "Lumangoy ka at maging matatag, bata." "Maraming salamat po. Maaari ko po bang malaman ang pangalan niyo?" tanong ni Mino. "Carlos," sagot nito. "Salamat po, Ginoong Carlos. Hinding-hindi ko po kayo makakalimutan." Masayang lumusong si Mino sa dagat. Niyakap siya ng tubig parang isang matagal ng kaibigan. Minsan pa siyang lumingon, kumaway si Carlos gamit ang isang sipit. At pagkatapos, lumangoy si Mino sa malawak at bughaw na dagat. Lumipas ang mga taon. Lumaki at lumakas si Mino. Lumangoy siya kasama ang mga dolphin, dumaan sa mga korales, at nakipagsabayan sa agos ng karagatan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi niya nakalimutan ang alimango na tumulong sa kanya noong siya'y maligaw. Isang araw, malapit sa batuhang korales, may nakita siyang gumagalaw sa loob ng lambat. Nang lumapit siya, nagulat si Mino. "Ginong Carlos?" Nakasabit sa lambat si Carlos. Ngayon ay mas matanda pero parehong may masungit na mukha.
"Ay naku! Ang lambat na to! Naiipit ako!" Reklamo ni Carlos. "Dapat pala dun ako sa kabila dumaan." "Sandali lang po," sabi ni Mino. "Ililigtas ko kayo." Sumisid si Mino at ginamit ang malalakas niyang palikpik at matalas na tuka para sirain ang lambat. Dahan-dahan, napilas ang mga hibla. Sa wakas, malaya na si Carlos. "Ha? Ikaw? Yung mabagal na pawikan noon?" Gulat na tanong ni Carlos. Ngumiti si Mino. "Hindi na po ako mabagal ngayon. Naalala mo pa ako?" Tanong ni Carlos. "Siyempre naman po," sagot ni Mino. "Tinulungan niyo ako noon. Hindi ko po yun nakalimutan. Ang kabutihan, bumabalik din." Mula noon, naging magkaibigan silang muli. Sabay nilang nilibot ang korales, pinagmamasdan ang karagatan, at tumutulong sa ibang nilalang na nangangailangan. Dahil kahit ang paggawa ng kahit pinakamaliit na kabutihan ay maaaring lumikha ng alon na umaabot sa malayo at bumabalik kung kailan ito pinakakailangan. At iyon ang simula ng isang makabuluhang paglalakbay. The end. Sa kwento natin ngayon, natutunan natin na ang pagiging mabait at matulungin ay mahalaga. Kahit sa maliit na paraan, pwede kang tumulong at babalik din sa'yo ang kabutihan. Hanggang sa muli!